Hello mga friendship, andito na naman ako sa landfill. Nagtatapon na ako ng basura at pakita ko sa inyo yung area. Yan yung paligid. Yan, bundok na siya ng basura. Dati hindi ganyan kataas pero ngayon mataas na. Ito naman yung area dito na ginagawa nila. Yan dyan, yung area na yan. Yung gagawin naman nilang tambakan. Kasi halos mataas na tong tambakan dito sa kabilang side na to. Ito, bundok na siya. So ito, gumawa na sila ng panibago para naman dun sa next na pagtatambakan. At ganito karami yung mga basura na tinatapon. Halo-halo ni mga natatapon dito basura. Yung mga bakal, bali may sarili silang tapunan. Nandito naman ako ngayon sa pagtatapunan ng mga bakal. Ganito yung mga bakal na nagtatapon ito, halos lahat. Lahat ng klase ng bakal dito na tinatambak. Tapos doon sa dulo, doon ako nang galing. Ito yung mga itatapon ko ng mga basura, ng mga bakal pala. Upuan. Scooter. Yun lang. Alright guys, hanggang dito na lang. Shinare ko lang yung ginawa ko sa araw na ito. Maraming salamat. Bye! See you for my next video.